Alam niyo ba? Maraming Pilipino ang may sakit sa bato nang hindi nila nalalaman. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay hindi simpleng senyales ng pagtanda. Ito'y unang babala ng paghina ng ating mga bato. At kapag ito'y napabayaan, maaaring humantong sa pamamanas, mataas na presyon, at pagkapagod na walang katapusan. Magandang araw po, mga mahal kong lolo't lola, tatay at nanay. Ako po si Dr. Antonio Reyes at welcome po sa ating tahanan ng kalusugan, Buhay Malusog Senior PH. Sa video pong ito, ibabahagi ko ang 10 gintong pagkain para sa mga may sakit sa bato. Mga pagkaing abot kaya, madaling hanapin, ngunit may kakayahang pababain ang creatinine at tulungan kayong makatulog ng mahimbing, ng walang abalang pag-ihi gabi-gabi. Manatili po kayo hanggang dulo ng video dahil sa huling bahagi, ibubunyag ko ang isang lihim na gawi sa pagkain na nakatulong sa daan-daang pasyente kong muling nakabangon at nakangiti sa buhay. Mag-subscribe na po sa kabiyang ito, i-on ang kampanilya at sabay-sabay nating pangalagaan ang ating mga bato para sa mas mahaba, mas masiglang buhay. Ang kahalagahan ng bato. Mga mahal kong lolo at lola, alam niyo po ba na ang ating bato ay isa sa mga pinakamahalagang organo sa katawan? Tahimik, pero walang tigil sa pagtatrabaho araw at gabi. Ang bato po ang nagsasala ng dugo, nag-aalis ng lason, at nagpapanatili ng tamang balanse ng tubig, asin, at mga mineral sa ating katawan. Kapag ito'y malusog, magaan ang pakiramdam, malinaw ang isip, at masigla ang katawan. Ngunit, kapag nagsimulang humina ang bato, unti-unti nating mararamdaman ang mga senyales, madalas na pag-ihi sa gabi, paminsang pananakit ng likod, at pakiramdam ng matinding pagod kahit walang ginagawa. Maraming akalay normal ito sa pagtanda. Ngunit sa totoo lang, ito na po ang paunang babala ng pagkasira ng bato. Kung pababayaan, maaari itong humantong sa pamamanas, mataas na presyon, at sa kalaunan ay suyong sakit sa bato na mahirap gamutin. Kaya naman, huwag na nating hintayin lumala pa. Ngayon pa lang, alagaan na po natin ang ating mga bato sa pamamagitan ng tamang pagkain, sapat na tubig, at pusong marunong magpahinga.
Dahil kapag malusog ang bato, mas mahaba at mas payapa ang ating buhay. 10 gintong pagkain para sa mga may sakit sa bato. 1. Mga matabang isda, kaibigan ng mga bato. Ang mga isdang tulad ng salmon, mackerel, tuna at sardinas ay mga biyaya ng kalikasan para sa mga may mahinang bato. Ang mga ito ay mayaman sa omega-3, isang uri ng good fat na tumutulong labanan ang pamamaga, binabawasan ang pinsala sa mga selula ng bato, at tumutulong rin sa pagpababa ng presyon ng dugo. Bukod dito, ang protina mula sa isda ay mas madaling tunawin kaysa sa karne, kaya't hindi masyadong pinapagod ang bato. Inirerekomenda na kumain ng isda 2-3 beses bawat linggo, lutong inihaw o pinasingawan. Kung hindi kumakain ng isda, pwedeng palitan ng chia seeds, flax seeds, o fish oil capsules upang makuha pa rin ang benepisyo ng omega-3 para sa malusog na bato. 2. Puting bahagi ng itlog. Malinis na protina, magaan sa bato. Habang ang dilaw ng itlog ay mataas sa kolesterol at posporo, ang puti ng itlog ay isang malinis at purong protina na ligtas para sa mga may sakit sa bato. Taglay nito ang mahahalagang amino acids na nagpapatibay ng kalamnan at resistensya nang hindi nagpapabigat sa trabaho ng bato. Maraming pasyente ang napansin ang pagbaba ng creatinine matapos idagdag ang 2-3 puti ng itlog bawat araw sa kanilang pagkain. Mas mainam kung ito'y pinakuluan, pinasingawan, o niluto sa kaunting mantika at huwag masyadong maalat. Maaari ring haluan ng lugaw o sopas o gulay upang mas madali kainin. 3. Bawang. Maliit na pampalasa, malaking tulong ang bawang ay isang likas na gamot na napakahusay para sa mga may mahinang bato. May taglay itong allicin, isang sangkap na may malakas na anti-inflammatory at antibacterial effect na nagpoprotekta sa mga selula ng bato laban sa pagkasira. Nakakatulong din ito sa pagpababa ng presyon, kolesterol at sodium, asin, sa katawan, kaya't bumababa ang pamamanas at gumagaan ang trabaho ng bato. Kumain ng 1 o 2 pirasong bawang bawat araw, maaaring hilaw, luto o ibabad sa pulot upang mas madaling kainin. Kapag regular na ginagamit, napapanatiling malakas at masigla ang ating mga bato. 4.
Mga berdeng gulay, likas na tagapagtanggol ng mga bato. Ang mga gulay na may berdeng dahon, gaya ng broccoli, kangkong, at spinach, ay sagana sa vitamin C, vitamin K, at folate, mga antioxidant na nagpoprotekta sa mga selula ng bato laban sa free radicals. Bukod pa rito, mayaman din ito sa fiber na tumutulong kontrolin ang asukal at taba sa dugo, dalawang salik na nagdudulot ng sakit sa bato. Dahil mababa sa potassium ang mga gulay na ito, ligtas ito para sa mga may sakit sa bato. Lutuin sa pinakuluang tubig, pinasingawan o bahagyang ginisa. At huwag masyadong lutuin upang mapanatili ang sustansya. Timba. Sibuyas, kaagapay ng malusog na presyon at bato. Ang sibuyas ay hindi lang pampasarap sa ulam, kundi gamot na likas sa kalikasan para sa ating bato. Mayroon itong quercetin, isang antioxidant na nakakatulong labanan ang pamamaga at pinsala ng selula sa bato. Nakakatulong din itong pababain ang presyon at alisin ang sobrang asin, sodium sa katawan. Dahil mababa sa potassium ang sibuyas, ligtas ito sa mga pasyenteng may problema sa bato. Pwede itong kainin sa sopas, salad, bahagyang gisa o inihaw. Kapag regular na kinakain, mararamdaman ninyo ang gaan ng katawan at ginhawa sa pag-ihi. Peas, buto ng kalabasa, maliit pero malakas, huwag baliwalain ang buto ng kalabasa, pumpkin seeds, dahil taglay nito ang magnesium, zinc, at mga antioxidant na nakatutulong sa kalusugan ng bato. Nakakatulong itong pababain ang presyon, panatilihing balanse ang electrolytes, at pigilan ang pagbuo ng kidney stones. Mayroon ding epekto ito sa pagpapahinga ng katawan at pagpapaganda ng tulog. Kumain ng isang dakot na buto ng kalabasa bawat araw, inihaw ng walang asin o hilaw, upang mapanatiling malusog ang bato at sistema ng ihi. 7. Mansanas, prutas na kaibigan ng mga bato. Isang mansanas bawat araw, sabi nga nila, keeps the doctor away. Ang mansanas ay may pectin, isang uri ng fiber na nagbabawas ng kolesterol at kinokontrol ang asukal sa dugo. Dalawang sanhi ng pagkasira ng bato. Dahil mababa sa potassium, ligtas ito sa mga may sakit sa bato. Regular na pagkain ng mansanas ay tumutulong maglinis ng dugo at bawasan ang trabaho ng bato. Kumain ng 1-2 mansanas bawat araw, hilaw o ginawang katas upang manatiling masigla, malinis ang dugo, at maaliwalas ang pakiramdam. 8.
Luya, pampainit na lunas para sa bato. Ang luya ay matagal nang kilala sa kakayahan nitong labanan ang pamamaga at pagbutihin ang sirkulasyon ng dugo. Kapag regular na iniinom o kinakain, nakatutulong ito bawasan ang chronic inflammation na sumisira sa bato. Pinapabuti rin nito ang daloy ng dugo sa mga ugat ng bato, kaya mas epektibong nakakapaglinis ng dugo. Maglagay ng ilang hiwa ng sariwang luya sa mainit na tubig, sa tsaa o sa pagkain araw-araw. Ito'y nakakaaliw, nagpapainit ng katawan, at napakaganda para sa kalusugan ng bato. 9. Pinya. Matamis pero mapagaling. Ang pinya ay hindi lang pampatanggal ng uhaw, kundi likas na panlinis at pampalakas ng bato. Taglay nito ang enzyme na bromelain na lumalaban sa pamamaga at tumutulong tunawin ang protina, kaya't hindi masyadong napapagod ang bato. Mayroon din itong banayad na diuretic effect na nakatutulong magtanggal ng asin at lason sa katawan. Mababa rin ito sa potassium, kaya ligtas kainin. Maaaring kumain ng sariwang pinya o uminom ng katas nito, ngunit huwag sosobra kung may problema sa sikmura. 10. Pakwan. Likas na pampalinis ng bato. Ang pakwan ay binubuo ng mahigit 90% na tubig, kaya napakagandang tulong upang linisin at palamigin ang mga bato. Mayroon din itong mga antioxidant na nagpoprotekta laban sa pamamaga at free radicals. Ang pakwan ay may natural na diuretic effect na nakatutulong alisin ang sobrang asin at lason sa katawan. Para sa mga nakararanas ng pamamanas, mataas na presyon o madalas na pag-ihi sa gabi, nakatutulong ang pakwan upang mapagaan ang trabaho ng bato. Kumain ng ilang piraso bawat araw o gawin itong katas. Masarap, nakakapreskong, at mabuti para sa kalusugan. Ang 10 pagkaing ito ay parang 10 gintong bantay ng ating mga bato. Tumutulong pababain ang creatinine, magpalakas ng katawan, at magbigay ng mahimbing na tulog gabi-gabi. Simulan na po ninyo ngayon at mararamdaman ninyo ang ginhawa at lakas sa bawat araw. Mia gabay sa tamang pagpili at pagluluto ng pagkain. Mga mahal kong lolo't lola, tandaan po natin, ang pagkain ay maaaring gamot o lason. Depende kung paano natin ito pinipili at niluluto. Kaya kung nais nating mapanatiling malusog ang ating mga bato, kailangan nating maging mapanuri sa bawat kinakain. Una po, pumili palagi ng mga sariwa at may malinaw na pinanggalingan.
Mas mainam kung galing sa palengke, tindahang may tiwala kayo, o sa sariling tanim. Iwasan ang mga delatang pagkain, tuyo o processed meat, instant noodles, at mga frozen products na matagal nang nakaimbak. Ang mga ito ay puno ng asin, preservatives, at kemikal na nagpapahirap sa bato na magsala ng dugo araw-araw. Kapag nagluluto ng gulay, pakuluan sa maraming tubig upang mabawasan ang sobrang potassium. Pagkatapos, itapon ang tubig na pinagkuluan. Huwag na huwag itong ginagamit muli bilang sabaw dahil bumabalik lamang ang asin at mineral na hindi na kailangan ng ating katawan. Iwasan ding lutuin ng matagal o sa sobrang init gaya ng pressure cooker dahil nasisira ang mahalagang bitamina at enzymes. Ang mga pagkain pinasingawan o nilaga ng saglit ay mas masustansya at magaan sa tiyan. Para naman sa mga prutas, tandaan po, hindi dahil prutas ay pwedeng sobra-sobra. Uminom lamang ng katas ng prutas, juice, hanggang 120 ml bawat araw at huwag susobra sa mga salad na hilaw kung may problema sa potassium. Sa bawat kutsarang ating kinakain ay may kapangyarihang magpagaling o makasira. Kaya piliin natin ang malinis, sariwa at inihanda ng may pagmamahal. Ang simpleng ugali ng tamang pagpili at pagluluto ay makakatulong upang mapanatiling malakas ang ating mga bato at mapahaba ang ating buhay ng may ginhawa at ngiti sa bawat araw. Mga mahal kong lolo't lola, tandaan po natin, hindi sapat ang basta kumakain ng tama. Dapat ay malinis, ligtas, at regular. Ang ating bato ay isang tahimik na kaibigan na araw at gabi naglilinis ng ating dugo. Kung aalagaan natin ito habang maaga pa, mas tatagal ang ating lakas at sigla. Magsimula sa maliliit na pagbabago. Bawasan ang asin, dagdagan ang gulay, uminom ng sapat na tubig, at matulog ng mahimbing. Dahil ang malusog na bato ay susi sa masigla, malaya, at masayang pagtanda. Kung sa tingin niyo po ay nakatulong ang video na ito, mag-subscribe na po sa Buhay Malusog Senior PH at i-on ang kampanilya para makatanggap ng bagong video araw-araw. Naway magkaroon kayo ng mahimbing na tulog, malusog na bato, at masayang buhay kapiling ang pamilya.